Naghahanap ka ba ng home workout na pwede mong gawin sa bahay? Siyempre, home workout nga eh. So, abangan mo tong 3 minutes workout natin. At syempre, madali lang to. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Syempre, ang una nating ginawa ay squat, elbow to knee. Ang target muscle neto guys, sa legs, sa butt, at meron din to sa core. Yung sa core natin, yung sa may bandang abs. Tapos kung makikita nyo dito guys, ayan o, pag angat ko, naiipit yung sa gilid ng tiyan ko eh. Tingnan mo. Ayan o, yung love handles ko naiipit. Kasi meron din target muscle yan. So, 10 reps lang doon. Tapos after nun, dito ka na. Sumunod, sunod mo yung ano, yung squat. Ito, body weight lang lahat ng gagawin natin. Kasi pwede mong gawin to araw-araw pagkagising mo. Tatlong ulit. Okay? 3 minutes lang to. Total neto, nasa 3 minutes lang. Napakadali lang. So, after nun, hindi mo na kailangan pahirapan sarili mo. Next natin dito ay, tawag dito ay mountain climbers. Okay? Kung makikita nyo dito, yung mountain climbers ko, hindi siya tuloy-tuloy. May pause siya. Mas maganda to para matrigger din natin yung arms natin. Ayan o, kung makikita nyo yung arms ko dito, tsaka yung abs ko medyo natitwist. Ayan o, yung taba ko kita nyo, naiipon eh, sa gitna eh, nababurn. Okay? So ayan, syempre after nyan, makatatlo kang set na ganun tuloy-tuloy. Syempre pahinga ka dito ng 10 to 15 seconds. Then after nyan, yan, jog tayo, okay? Jog tayo ng 15 to 20 seconds din to. Pero kung kaya nyo tagalan, syempre mas okay. Maganda to sa health natin, sa cardio natin. Lalo na kapag hindi ka nakakapunta sa gym, hindi ka nakakapag-exercise, mas magandang gawin nyo to. Pwede na siguro to kahit hindi araw-araw, gawin nyo to 3 times a week, okay? Para syempre kailangan natin gumalaw-galaw, okay? Galaw-galaw tayo para hindi tayo ma-stroke, okay? Kasi pag wala tayong ginagawa sa katawan natin, syempre lumalamig yung ano, mga ugat-ugat natin, hindi kasi natin nagagalaw. So gawin nyo to guys, kahit dahan-dahan lang, kahit twice muna. Twice a week muna gawin nyo to. Then yan, kita nyo dito target muscle nito, ito nasa abs na talaga to. Okay, ito, aabutin mo lang yung hinlalaki mo, okay? Abutin mo lang yan. Siyempre, poging-pogi dapat. Dapat siyempre mag-ano ka muna, mag-inom kang tubig bago mo gawin to, okay? So next natin, ito target nito sa puwet, okay? Sa mga marites na walang puwet, pwede nyong gawin to. Masarap din to, lalaki ang puwet nyo dito. At syempre, make sure na proper form. Kasi body weight na nga lang yung ginagawa natin eh. Kailangan proper form. Dapat medyo dumidikit yung tuhod nyo doon sa sahig. Okay, then rest ulit. Tapos, yun na lang pala. Tapos na pala yun. Akala ko magre-rest ka pa. Siyempre, flex-flex ka muna dyan. Siyempre, guwapings. Tapos, ganda ng abs. O, siyempre, flex na muna isang malupit na flex sa likod. Ayan, o. Grabe naman yarn. Ganda ng gupit ni Haring Bangis, ha. Sino ay nagupit dyan? Abangan nyo sa vlog. Yeah, let's go. Gawin nyo to 3 to 4 times a week. Haring